Hi guys! Welcome back to my vlog. At ito nga pala yung vlog namin noong pang July 15 at ngayon ko lang siya na-edit. At kasama ko dito si Mister at dahil umuwi na siya. At ito kasama nga rin nga namin si Baby Asher, si Tito Bobby at yung kapatid ng, ay ang kuya ng aking mister na si Kuya Alvin. At una yung gagawin namin, ayan, dito kami sa hospital, sa provincial hospital kasi kukunin namin yung records or birth certificate ni baby kasi paparegister namin sa munisipyo. So ayan guys, tapos na namin makuha yung records or yung birth certificate ni baby at hindi na ako nakapag-video ng marami doon sa loob. At ito nga ay sasakay na kami ulit ng tricycle papunta sa munisipyo. Ngayon lang namin nakuha yung birth certificate ni baby after 1 year guys. Lang napirma ng mister ko kasi kakauwi niya lang galing nga abroad. So ayun, binigay na sa amin yung birth certificate at yun nga, papunta na kami ng munisipyo para iparegister at bali late register na si baby. So ayan guys, maraming requirements pala kapag late register. Kailangan pa ni baby ng national ID. So ayun guys, ayun yung munisipyo ng Sorsogon. Ayan, paalis na kami at pupunta na ulit kami ng city. Dumaan nga pala muna kami dito sa may BMEG, dito rin sa Balogo. Kasi titingin kami ng materyales ng para sa gagawing bintana sa aming bahay. So yun guys, tumitingin sila ng materyales doon sa hardware. At ayan, na kami ulit, pabalik na ulit kami sa may kasi pupunta muna kami sa may national ID doon sa may Soreco. So ayan, dumaan muna kami kay may binili si na Tito, yung sa side mirror ng tricycle. So ayan guys, ayan. Nagbibiyahe na kami, papunta na kami doon. At ayan yung dinaanan namin yung sports complex. So ayan. At ayan, napadaan ulit kami dito sa tiningnan namin kung mayroong pang bilihan ng mga materyales na mura. Yung parang factory price or yung supplier. So ayun guys, andyan na kami sa National ID. Dito yan sa may Soreco. At marami ding requirements. So ayan, kumain na muna kami kasi nagutom na kami. At kasi tanghali na. Andyan, dito kami kumain sa Mike and Jerry. Dito, ito sa may, malapit to sa may Novo. Dito sa Sorsogon. So ayun guys, ayan. Tapos na rin kami kumain. Tapos naisipan nilang bumili nga ng bola ng pang basketball. So ayan, naghiwalay muna kami. Dito ako sa plaza or sa palengke. Dito kasi namili ako ng gulay.
So, ayan guys, at pagkatapos ay magkikita-kita na lang kami. So, ayun, pauwi na kami at ito, nakita nila na mayroong supplier dito sa may F Manila, dito sa may Bibingkahan, at pinuntahan nga namin. So, ayan guys, ito yung kita nila sa F Manila dito sa Bibingkahan. So, ayan guys, meron silang mga aluminum tsaka yung mga glass na gagamitin para sa bintana. So, ayan guys, ayan yung nabili nila. At hindi naman nila pinutol. Sabi nga ni Tito, wag na raw putulin. Doon na lang daw sa bahay. Kasi ayan, pwede naman daw isakay dito sa tricycle. Yung aluminum muna yung binili nila para gagawin yung ano ba yun, yung case. So, ayan guys, nandito na kami sa bahay. At pagkadating nga namin ay inumpisahan ni Mister at ng kanyang kuya at ayan, mga pinsan na gawin.